Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, pinulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang iba't ibang ahensya ng gobyerno upang pag-aralan kung paanong buong mapakikinabangan ang ayudang natatanggap ng four-piece beneficiaries. Ang iba pang detalya alamin sa ulat ni Benji Dorango. Iniahanda na ni Aling Josephine ng gamit ng dalawang anak bago pumasok sa eskwelahan sa Malabon. Alaga rin sa baon at gamit sa eskwela ang mga anak dahil requirement ito sa 4Ps. Asawa lang niyang kumikita sa pamilya kaya malaking tulong daw sa kanya ang natatanggap niyang 4,700 na cash grants sa 4Ps kada dalawang buwan. Sa pagkain, sa baon, tapos sa konti yung sa ibabaya rin, sa tubig, ganyan. Pero para kay Madel na tumatanggap naman ng 5,800 kada dalawang buwan, umaaray pa rin sa gastusin. Hindi naman daw sila maluho pero dahil sa taas ang bilihin ngayon, ang perang natatanggap, parang bula, ang bilis mawala. Parang ano lang, pag nabawasan, hindi mo lang maano, medyo ano, wala na rin, sagbit mo lang nahawakan, no, wala rin. Kasi halos ang bilihin niya yun, eh, napakataas na. Tama naman ang pakiramdam ni Madel. Lumabas kasi sa pag-aaral ng The Philippine Institute for Development Studies noong 2019. Lumiliit ang purchasing power ng 4-piece beneficiaries dahil sa inflation. Halimbawa, ang 31,200 pesos na maximum amount ang tulong kada taon. Katumbas na lang ng 14,524 ang purchasing power nito. Ang mahigit 16,000 halagang natitira napunta na lang sa pagtaas ng mga bilihin. Ibig sabihin, halos kalahati na lang ang napapakinabangan ng 4-piece beneficiary sa kanilang natatanggap. Kaya si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nag-isip na ng paraan at pinulong na ang NEDA, PSA at DSWD at inatasang pag-aralan kung paano buong mapapakinabangan ng mga benepisyaryo ang kanilang ayuda. We just finished a sectoral meeting with the President at isa sa mga uh, inatasan niyang pag-aralan namin is paano wag mag-diminish or mabawasan yung halaga ng mga financial assistance or grants na ibinibigay natin sa ating mahihirap na kababayan. Mula noong September 2022, nasa apat na milyong pamilya ang tinutulungan ng 4Peace. Di pa kasama ang mga beneficiary ng SLP, SFP at PSIFDC na apektado rin ng inflation. Make sure namin na hindi siya napag-iiwanan kung nagkaroon ng spikes like inflation. That was the gist of the meeting kanina kasi bahagi ng thrust ng ating Pangulo ay masigurado na ang social protection hindi lang ginagawa kundi angkop sa panahon angkop sa pangangailangan. Hindi pa malinaw kung tataas ang matatanggap ng mga binipisyaryo. Pero ngayon pa lang, Excited na si Madel. Sana lang daw, umabot ito bago matapos ang tatlo niyang high school. Siyempre natutuwa po na kung madadagdagan. Ilang taon na rin silang palagi na lamang nababalitaan na may matatanggal daw sa kanilang listahan. Pero ngayon, mas magandang balita ang kanilang napapakinggan. Kahit papano raw, ay sabi nila, ramdam nila ang malasakit ng gobyerno para sa mga tulad nila na hindi pa kumakaway ang pag-asenso. Benji Durango. Para sa Pambansang TV ng Bagong Pilipinas.